Good morning mga loves. So, mag-check out na kami. Today is Sunday. Check out na tayo mga loves, and then after na, magbe-breakfast muna tayo. And then pagkatapos natin kumain, is pupunta tayo kala Jen. <laughs> So, makiki- meet natin si Jen mga loves um, ngayon. Pagkatapos namin, ah, ngayon. <laughs> Ngayon yung araw na to. And then after nun, bukas, uwi na tayo. Balik na tayo sa ano, sa Illinois kasi pasok na naman tayo. So, ayan. Mag-breakfast muna tayo kasi nagugutom na ako. Alas nuwebe na mga loves. Mag-alas diyes na pala. Mag-alas diyes na. So, ayan. Let's go! It's raining! Tingnan niyo mga loves. Tingnan niyo. Lakas ng... Hindi naman malakas ang ulan, pero nakakaano yung panahon. Nakakatamlay. Dito na kami sa restaurant mga loves. So, parang punuan. Ang dami mga sasakyan. So, sana lang masarap. Pero parang feeling ko, yung nakatinignan ko yung menu nila mga loves, more on ano lang talaga, American food. So, <laughs> oh, ganun talaga. Nasa Amerika tayo, walang Filipino food. <laughs> Dito na tayo mga loves. Dito tayo kakain. Jamie's Restaurant. Ginoogle ko lang yan. <laughs> Kasi nandito na tayo sa Arkansas. Wala na tayo sa Branson. So, let's get inside. Here. Food mga loves. So, meron tayong French strawberry French toast. Of course, meron akong coffee. And this is uh, skillet. And ayan yung sa asawa ko. Um, egg with ham. This is omelette mga loves. So, kainan na. Kainan na mga loves. eleven fifteen na. So, mag-aano na. Mag-aano na, magla-lunch na. Mm. Meron doon kasamang egg. Mm. And ito siya. Sa loob. May mga gulay. Mm. Ang gutom na ako. Mm. Hot. Mm. Mm. This is skillet. Pig. Pig fat skillet. Really good, huh? Sarap. Ito yung dessert mga loves. French toast.
Very good.
No. Yeah, thank you. French toast.
Yeah. Mm. Sarap. Mm. Malapit na kami kala Jen, mga loves. Umuulan pa din. So, on call kasi si Jen ngayon, mga loves. So, may pasok siya. Sabi niya, ano, iniwan na lang niya yung, ano, yung susi para makapasok kami. So, mga, ano, five minutes na lang nandun na kami sa bahay niya. At nakakatamad yung panahon kasi umuulan talaga, mga loves. Hello! <laughs>
Nakahanap ang luto ako. Kaso,
Wala ka ba ganyan? Ngayon, kala ko nasa ano ka pa? Ang sarap. Pangandahin sa ano? Sa birthday. Naka-birthday po.
naka-birthday kami. Happy first birthday.
Naka-birthday ka. Happy first birthday, Luis.
Sa kapitbahay ko.
<laughs> Sa kapitbahay ni Jen.
Kasi nagluto kami ni, nagluto kami ng mga handa nila.
Nagluto si Jen ng, ano nito mo, kare-kare, pansit.
Kare-kare, pansit, kalamay ube, saka lumpia.
Kaya ano, kaya may karapatan daw kami maka-birthday. <laughs> Charot.
Hindi, may gift naman kami. May gift naman kami.
Papakita namin yung, papakita namin yung ano, yung mga handa, ang daming handa. Eh, mga loves, madaming handa dun. Hindi ako makaano. Oh, di ba? Ang daming handa. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Louis. Happy birthday to you. And many At ito na po ang cake. <laughs> Ang cute ng mga loves, oh. Ito po yung mga handa na syempre makikikain tayo, mga loves. Eh, luto ni Jen. Ito kay Jen. Jen. Ah, ang daming pagkain, mga loves. Kainan na. Ang ganda ng damit niya, mga loves, oh. May paano pa. <laughs> Hi! Can you smile? <laughs> Seryoso talaga siya. <laughs> Hello everybody! Good morning! Haggard kami ni Jen. So punta kami ngayon sa international store. Bibili kami ng ingredients kasi gagawa na gagawa niya ako ng ano.
Pa!
Fa!
Umuulan kasi. Tapos, sarado yung mga ano, restaurant.
Malakas ang ulan. Kasi Monday. So gagawa, gagawa na lang si Jen. Yeah! At siya yung driver for today's video.
Hindi natin ng driving skill ng mga taga Balanga Bataan.
<laughs> Wala kang bataan.
Binabati ko pala ang aking pamilya sa Batumbakan, Tenejero, Balanga City, Bataan.
Hello po, tatay, nanay. <laughs> Ito na po si Jen, nagda-drive na po. Ayan o, maulan ngayon. Masarap magsabaw. Nandito na kami mga loves. In Philippine, ano to? Ang may-ari daw Filipina.
So, sobrang bait. Mm-mm. Pag may mga gulay dito na hindi na quality for benta, binibigay niya sa mga Pinoy.
Binibigay.
Oo, sobrang bait niya.
Mga ano lang to ka dyan, mga one, one minute. <laughs> Two minutes away. <laughs> Ayun, bibili ni Jen. Ah, ito pa yung seasoning.
Mm. So, lalagay mo siya sa bag, tapos isasama mo siya sa pinapakulo mo.
Ah, okay.
Pero inaano mo na yan, uh, igigisa? Pero walang mantika.
Ah, igigisa.
Parang mainit lang, eh, para mas lumabas daw yung aroma, gano'n.
Ah, okay. Aromatic.
Oo. Wala na ako nito pang pansit.
<laughs> Ayan. Tapos mag-grocery din ako. Ito! Nagaganito ka ba, Jen? Magic sarap? Hindi. Bili ako nito. Wow, sarap! Bili na ako nito mga loves. Liquid seasoning. Kasi wala na ako nito sa bahay. So mag-grocery shopping na rin ako kasi andito na rin naman ako mga loves. Layo kasi ng ano, Filipino store sa amin eh. International store. Tapos, kuha ko ng favorite kong fish sauce. Ayan. Dalawa. Hmm. Calamansi. Ay, mga balls. <laughs> Balls.
Ball ball.
<laughs> Balls, balls. Ang dami pala mga ano din dito, no, Jen? Mga tinda.
May itlog sila ng ipit. Minsan salted egg ako.
Ah? Salted egg. May balot din sila. Ay, meron oh.
Eh,
Merong itlog ng pugo.
oo, meron.
Hmm. Ayun, balot siguro yun.
Ay, gusto mo ng balot? Ayan, balot yan.
Ayun oh.
Ilalaga lang yan.
Ay, lalaga pa.
Oo, ilalaga ng mga one hour. Dali lang.
Hmm. Eto, bibili ako mga loves. Cow. Sweet cow ube. Ito pa mga loves. Ang dami mga Filipino ano, snacks. Kasi Filipino may may-ari nito. May copy ko pa, oh. Yan. Da. Ito yung matagal ko nang gustong itry eh, mga loves. Yung Buldak Carbonara. Kasi lagi ko to napapanood sa ano, sa mga content creator. Ito yung tinatry nila. So, kuha ko nitong cream carbonara din. Hmm. Ang dami palang mga tinda dito mga loves. Oh.
Mas marami dito kasi sa inyo.
Ayan. Para mas malaki dun, dun sa ano, kesa dun sa isang pinupuntahan ko.
Ay, kastanyas na yun.
May suha pa, oh. Kastanyas. Bayaran na!
Ang dami mong binili, Jen. <laughs> Magluluto na kami ng pho. Sinimulan na pala ni Jen.
Ng papa.
Pho-pho. Ayan.
Ano muna, linisin natin yung mga karne.
Ayan. Tapos, lulutuan lang namin si Kirby ng ano, pagkain ng American food.
Ito yung pangpa.
<laughs> Oh, ayan yung noodles natin.
Mm, tapos, merong cilantro, uh, merong mint leaves, walang bean sprout.
Ayan. Main, wala kaming ano, bean, bean, ano? Bean sprout, kaya ito na lang.
Ito na lang.
Mushroom.
Mm-mm.
Hinugasan na ni Jen.
Tapos, yung mga
Ayan. Tapos, iinit, ano, boboiled na siya ulit.
oil.
Ayan na yung pagkain ng Diyosawa ko, mga loves. Magano lang tayo ng coffee. Gagawa kami ng, ano, turon with langka. Ayan. Nag-ano si Jen, mga loves? Juicing.
Oo, para
<laughs> Celery, apple, saka ginger. Ayan.
healthy yan pagka ano, halimbawa, masama yung pakiramdam mo, gano'n. Go.
<laughs>
Joke lang.
Mukhang healthy, oh. <laughs> Hindi ko lang alam kung anong lasa. <laughs> Matamis-tamis naman.
Ito yung, oh, kasi ito yung magpapatamis yung
Ah, yung apple. Okay.
minsan nilalagyan ko pa siya ng ano may, ng Yakult.
Mm. Oo.
Ah, pero wala akong Yakult eh.
Eh, di di na healthy pag may Yakult. O, healthy pa din.
Ayun nga lang.
Tikman na natin, mga loves. The moment of truth. Sobrang haggard na itsura ko. <laughs> Luto na! Ang pho made by Jen. Unlimited meat. Ayan o, mga loves. Ito pa yung ano, meatballs. Tapos alam aming mga gulay-gulay. Kainan na! Mm-hmm.
Sa,
Thank you.
oh, hindi ka naglagay nito ano?
Ano?
Chorba. Lagay tayo. Ay, meron ka pala. Ayan na.
Ah!
Init.
<laughs>
Kaya lang yun, yung sabaw natin failed. Kasi ano, parang, maano siya, pangit siya tignan.
Masarap naman ah. Ah, ba dapat?
Ay, masarap din. No? Parang lumabas ako yung noodles natin.
Kasi luto na yata eh.
Hindi.
Di ba?
Malambot na hindi.
Mm.
Only beef. Only.
Sarap.
Ito, Umi, oh. Ito, Umi.
Ito na lang, mas madali.
Ah, lagay. Ay, yung ano natin. Pinaprito. Gusto mo? Spring rolls?
<laughs> Mamaya lang.
Prito ko? Ay, inano ko, ininit. Ayun, sinabi ko na.
Hmm, sarap.
Masarap ba?
Mm.
Ah, joke ko lang,
Sarap nga.
Kasi, diyan ko lang nag-i-enjoy. Pagka makaano, may na ka lang din kumain sa party, hindi ka mga kumain. Kaya, hindi ka mahilig sa...
Kasi alam mo, kumain kami an hour, one hour before.
Saka hindi ka rin mahilig sa mga ano, yung mga ganyan-ganyan food. Napansin ko.
Saan?
Mga ganyan-ganyan food.
Ah.
Mahilig ko yung mga ganyan.
Mm-mm. Bye, Jen! Bye! Thank you, thank you! <laughs> Bye! Pauwi na kami mga loves ng Illinois. And ito ang, what's this one? What lake? Norfolk Lake. So, ginabi na kami mga loves. seven thirty-nine na. <laughs> Nag-stop po na kami sa K F C kasi nagutom na kami. Ayan ang aming in-order. Yung asawa ko pala. Large fries with um, biscuit and chicken. Ayan. And meron tayong chicken nuggets with gravy. Ayan. So, ayan. Super haggard na mga loves. Nakauwi na rin kami. nine forty-one na. So, bago yan, buksan ko muna pa. Ang dami namin ano, ito yung mga pinamili namin. Tapos, ayan pa yung mga pinamili kong chocolates. Di pa ako nakakalinis kasi kakauwi pa lang namin mga loves. Buksan muna natin yung, di ko alam ba't ako binigyan ng regalo ni Jen. <laughs> So, ito yung kanyang binigay sa akin. Ayan. Buksan natin. Uy, ang cute! Ay, wow. Ang ganda. So, ito yung kanyang binigay, mga loves. Super cute. Pang ano na, pang tawag dito? Pang, pang fall or pang winter. The next, meron kasamang, <laughs> ang cute! Ang ganda. Ano to mga loves? Ah, uh, para siyang boots. Ayan. And meron pang kasamang, ah, pang ano, blanket. Is this a blanket, han?
Ang cute. Oh, di ba? Pang ano natin, pang Netflix. Yeah, leopard. And meron pa rin siyang kasama. Binigyan niya rin akong candle, mga loves. Ayan, oh. Because mahilig kasi ako sa candle. Mmm, bango. Ang fresh ng kanyang amoy. So, ayan. Thank you so much, Jen, sa regalo. Ayan. Kahit di ko birthday, di ko alam kung anong okasyon, binigyan niya ako ng regalo. Ayan lang mga loves, dito na natapos ang ating bakasyon dahil may pasok na tayo bukas. Ayan, sana nag-enjoy kayo sa ating ano, sa ating mini vacation. Thank you everybody and maglilinis na ako. Bye!